Hello guys, magandang hapon. Welcome po sa ating munting channel. Dito kami sa gagawin naming CR. Ipapasok namin to guys, oh, yung toilet bowl. Kasi nakiusap lang yung may-ari. Unahin ko daw kasi alanganin siya sa ano. Alam mo na, <laughs> pag tinatawag yung kalikasan, kaya ikabit ko to ngayon. Pakita ko lang, mayroon na kasi akong naitiles kanina. Yun na guys, iniwan ko muna itong maliit dito. Kasi baka alanganin ako eh. Katatapos lang ng lunch, kaya bumalik kami. Ayun, oh. Kabit namin yung toilet bowl ngayon. Kaya stay put lang kayo dyan. Patulong ako kay parang Romnick kasi siya yung kasama ko. Nga pala, update lang dito sa taas. Ay, may ceiling na to. Ayan. Ayan guys, stay put na muna kayo para hindi humaba itong video. Pasok ko muna yung toilet bowl. Yan na guys, na-pattern ko na. Didikit ko na lang. Ito na siya oh. Guys, yan na guys, nakakabit na. Testingin namin ang buhos ng tubig. Kasi binuhusan namin kanina. <laughs> Kagwang, nakalimutan ng video. Kaya videoin ko ulit. Buhos mo. Ayun, yan mga idol, kapag ganyan yung tunog, ibig sabihin, tumama yan dun sa pinaka ano ng butas ng toilet bowl, yung tubo na nakaabang sa ilalim, yung pinaka ano niya, daloy ng tubig. Kasi minsan madalas napapansin ko pag nag-renovate ako, bago ko baklasin yung toilet bowl, binubuhusan ko ng tubig. Alam mo yung mabagal yung pinaka-release ng tubig pag nag-flush ka.
Siguro hindi tumatama o kaya sinunod lang nila kung gaano kaya. Ako madalas mga idol, pag nagkabit ng toilet bowl, laging may space dito sa likod dyan. Yan o. Yan. Kasi mayroong tendency yan kung sakaling gumalaw itong pader, pag nakadikit ito, itong tangke mababasag yan. Kasi itong tangke na ito, yung toilet na ito, yung bagong model ngayon, hindi ko alam kung kailan na lumabas to, pero kagandahan nito, hindi mo na kailangan ikabit mo pa yung tangke, nakakabit na siya mismo. Ayan na oh. Nakaano na siya. Ayan. Yan mga idol. Update ko kayo mamaya, may ayusin na ako sa loob nito. Lagyan ko ng ano to. Alisin ko pa ito. Yan. Alisin ko pa yung mga sobra-sobra na semento kasi lalagyan ko pa ng grout yan. Ikot lang muna kayo mga lods. Lagyan natin ng grout guys, paikot. Ay mga lods. Yan ang lalagyan na lang. Kasi may semento na yan. Para mag-iba ang kulay ng semento, grout yung ilalagay ko. Yan. Pasensya na, hindi ko na lahat na ipakita. Ay! Yan, paikot yan guys. Kaya nilagyan ko na ng tuyo para lalong bumilis tumigas yung purong tiles dyan sa ano. Kaya stipot muna kayo guys. Mamaya, papakita ko sa inyo. Sayang tingnan, pwede naman. Kaya lang, hindi lahat napakikita ko. Ayan, ganyan. Mahirap na walang kamera mga idol. Walang kameraman. Ilawan natin na konti. Ayun. Tumayin natin mga lods. Pwede naman ito mga lods pag hinalo yung ano, yung grout. Kaya lang, ang madalas ginagawa ko pag ganitong magmamadali ka. Kasi yung nahalo na grout, kailangan mo pang patuyuin bago mo linisin. Ito maya-maya tuyo na to. Kaya lalong nagpapatuyo yung tuyo na grout sa doon sa loob nitong ano, toilet bowl. Medyo magaspang itong grout na nabigay sa kanya. Mano po ito mga lod, medyo local. Pero nakakapak ko yung buhangin.
Parang buhangin. Bakit kasi mga lod, pag hindi mo lagyan ng grout, madalas nilalagyan. Iba hindi naglalagay ng grout kasi yung pagdikit ng inidoro, hindi nakataas ng konti. Ako po mga lods, kaya ganito yung diskarte ko pag nagkabit ako ng toilet bowl. Kasi ang purpose ko dito, kung sakaling magbaklas, hindi mo na kailangan hukain pa itong tiles. Dito ka na lang magsinsil, inot-inotin. Aba, unti-unti ba? Mas madali kasi mag-renovate ng toilet bowl kapag nakaganito siya ng konti. Pero yung iba hindi ginaganito. Wala, kanya-kanya kasi ng ano yung diskarte kung paano magdikit. Pero sa akin, ganito ako pag nagdikit o kung magpapalit ng toilet bowl. Para kasi sakaling gusto, anytime mo gustong palitan, yung madadamage lang kung sakali yung ano, yung itong inidoro, hindi nakasama yung tiles. Kasi inidoro naman, hindi pare-parehas ng size yun. Eh kung magbaklas ka ng tiles, eh kung maliit yung part na dun sa may inidoro, di mayroon na namang walang tiles. Tatabunan mo na lang kung ano-ano kulay, pero pangit yun. Ako ganito yung diskarte ko. Diskarte ko lang naman to. Ay. Shout out po sa inyo lahat mga lods. Kamusta po? Kamusta? Pasensya na po kung hindi ko pinapakita lahat ng ginagawa ko. Nag-upload lang ako kasi ayokong mawala sa focus yung trabaho. Mag-isip ko, focus ako sa trabaho. Trabaho. Wala tayong cameraman eh. <laughs> Ay.
Yan, ganyan lang mga lods. Mamaya po ano, pwede nang upuan ito. Ano oras ngayon na alauna pasado, ay di mga alas 5, wow, di kaya alas 6 ng gabi pinakamaganda. Kung gusto nyo gamitin, magagamit na ito mga lods. Pero ang pinakamaganda para lalong mas makapit, kinabukasan na. Pero kung alanganin kasi ito, nakiusap lang kasi sa akin mga lods yung may-ari. Unahin ko daw yung toilet bowl kasi nahirapan siyang mag-deposit dun sa kabila. Sa lumang bahay kasi mababa daw yung ano ng toilet bowl doon. Ano po? Ayan, nalagyan na. Tuyuin ko na lang ng konti tapos linisin. Kasi pag yan basa pa nilinis mo, kakalat lang yung grout. Dito kami ngayon, oh, tapusin ko to ngayon. Yan. Kaya mga lods, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Mag-update na lang po uli ako sa inyo kasi magkakabit pa ako. Magkakabit, damay ko na. Paalam ko na lang sa inyo. Pasabaga, magkakabit pa ako ng flexible niya para sa supply. Yan. Kakabit ko pa mamaya. Bye-bye na po.